Welcome to my vlog. I'm May Ann twelve Vlog. Ipiplex ko lang po sa inyo ang napundar ko po nung nagtatrabaho po ako sa abroad. Ayan po, walong taon po akong O F W sa Abu Dhabi sa iisang amo. Nakapagpatayo na po ako ng bahay. Ito po, katatapos lang po. Ipiplex ko po sa inyo. Kaya proud po ako sa mga O F W yung katulad ko na hindi po nasayang ang pagtatrabaho sa ibang bansa. Ayan po, i-flex ko po sa inyo ang, ang aking napatayong bahay. Ayan po. Ayan na po ang aking napatayong bahay. Ayan po ang, ayan, dito po sa gate. Ayan, may mga halaman na rin po. Ayan, pare-parehas din po ang, ayan po ang halaman. Ayan. Mm. Ayan po, katatapos lang po pinturahan yan kahapon yung gate. Ayan po. Ayan, ayan din po ang balkon. May maliit po akong balkon. Ayan. Pasok po tayo. Mm. Ayan po ang mga bintana. Uning po yan. Ayan, may is-, ayan po ang kapaligiran. Ayan, di ba? Ang ganda. <laughs> Ayan po, papasok na po tayo. Ayan po ang sala. Ito po ang sala, ayan. Ito po ang naunang matapos pinturahan, ayan. May pa-wifi na din po yan. Ayan. Mm. Ayan po, ito po ang main door. Mm. Ayan po, papasok po tayo dyan. Ayan po ang kwarto ni Inday Mary. Ayan. Ayan po ang aking kwarto. Mm. Ayan po ang kombinasyon ng pintura. Ayan. Mm. Andito naman sa kabilang kwarto, yung sa aking anak. Ayan po, nag-iisang anak ko lang po. Ayan, diyan po ang kanyang magiging kwarto. Ayan, may mga abubot pa dyan kasi dyan ko inilagay lahat yung mga gamit. Ayan po, hindi pa naayos. Ayan, o di ba? Hmm.
Ayan po. Ah, ito naman po ang aking banyo. Ayan, o diba? Meron din po yan na ano, ayan, deflash po yung inodoro ni Inday Mary at saka may pa-spray pa iyan. <laughs> At saka ayan, may pa-shower. O, diba? Mm. Ayan po ang, mm, ayan po ang cute na banyo ni Inday Mary. Ayan. Mm. Ayan, punta naman tayo sa aking kusina. Yan po palang kusina. Nung umuwi po ako ng, ano, pina-extend ko po iyaan. Ayan, kaya medyo lumaki mo na po talaga ang bahay ko. Ayan po. Mm. Napasukatan ko na rin po yan ng cabinet. Mm. Ayan, o diba? Wala pa talagang mga gamit kasi katatapos nga lang po niyang trabahuhin. Mm. Ito po ang dinagdag na kusina. Kaya medyo lumaki talaga ang bahay. Ayan, may pa-screen pa yan. O, diba? Mm. Ayan, punta na tayo sa, punta sa labas. Ayan, meron din pala yan pa-solar. <laughs> Ayan, o, ayan na po ang view dito sa labas ng bahay. Ayan, o, ang kombinasyon naman po niyan ay ng pintura ay gray at saka morning blue. Ayan, hindi naman po yan puti, parang ano lang po yan. Ayan po. Ayan po ang hagdanan pataas. Ayan, palibot din po ng mga halaman. Oh. Ayan po ang aking dream house na pinatayo. Ayan. Sa taas naman po, madami yung ano, mga orchids na tanim. Mm. Ayan, o, diba? Ang ganda ng paka. Ang nagpintura po pala niyan ay ang aking kapatid. O, ayan. Ang kulang na lang po dyan ay hawakan. Para may ano, di ba pag may umaakyat, kailangan may hawakan po dyan. O, ayan na po. Mar- ang dami lang pong halaman, o, di ba? Mm, ayan na po ang dream house ni Inday Mary. Mm. Mm, ayan.
Ayan po ang napundar ko sa, pagpa, sa pagtrabaho ko sa ibang bansa. Ngayon po ay for good na po si Inday Mary. Ayan. Oh. Sana ma-inspire ko din po ang mga kapwa ko O F W. Di ba hindi po habang buhay, andyan po tayo sa abroad. Mm, kaya mag-ipon-ipon din po tayo ng pera para makapagpatayo ng bahay. Ayan po. Ayan po, sana nagustuhan nyo po. Ayan. Sana ma-inspire ko rin po ang mga kapwa ko O F W. Sana po habang andyan po kayo sa ibang bansa, mag-ipon din po kayo para makapagpatayo din po kayo ng inyong dream house. Ayan po, thanks for watching na po. Bye-bye.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.